Namangha ang ilang netizen sa isang pambihirang pangyayari kung saan nasaksihan ng asteroid na pumasok at natunaw di, o dito mismo sa Philippine airspace. Narito ang report. Once in a lifetime experience. Ito ang nasaksihan ng marami sa ating mga kababayan sa Northern Luzon. Sa kabila kasi ng maulan at maulap na papawirin, hindi naging hadlang para makita ang rare celestial event. Ito ang pagpasok ng asteroid sa mundo at matunghayan dito mismo sa Pilipinas. Unang iniulat ng European Space Agency na nasa isang metro ang laki ng naturang asteroid at maaaring bumagsak malapit sa Luzon. Ayon sa E S A, walang panganib na dala ito at makakakita ng fireball mula dito. Natuklasan na naturang asteroid sa pamamagitan ng Catalina Sky ilang oras bago ito pumasok sa mundo. At ito nga ang nasaksiyan ng mga tao sa Northern Luzon. Sa kuha ng mga nag-abang, makikita na biglang nagliwanag ang kalangitan sa pagdaan ng asteroid na pinangalan ng twenty twenty-four R W one. Naging mabilis ang pagdaan nito pero tiyak na nagpamangha sa taglay nitong liwanag.
Dito sa Pilipinas ay uh, napakaswerte po ng ating uh, bansa sapagkat uh, doon po sa pinaka-northern tip, especially sa Cagayan uh, province, ay uh, doon po pumaksak at puma- pumasok sa atmosphere ang tinatawag nating asteroid. Ang uh, karakteristik po ng uh, fireball ay uh, para din pong katulad ng uh, sinasabi natin mga meteors na sinasabi sa Tagalog na bulalakaw. Uh, sumabog po sa ka- kalangitan. Ibig po sabihin to ay uh, normally po ay pag pumapasok sa atmosphere natin yan ay nagdi-disintegrate yan.
Ayon kay Raimundo, nangyayari ito dahil sa contact nito sa atmosphere ng mundo. Paliwanag pa niya, tinatawag itong meteorite kapag tumama sa lupa.
Pero po dahil nga po dun sa location, I do not believe na may natira pong fragments. Kung meron man natirang fragments, ay malamang po ay sa dagat bumagsak. At kung di naman po, baka sa taas pa lang po ay talaga pong walang natira.
Ito'y dahil nasa isang metro lang ang laki nito. Kasama naman sa composition nito ay ang iron at nickel. Ito pa lang ang ikasyam na pagkakataon sa human history na nalaman ng pagdating at naabangan bago pa ito pumasok ng mundo. Kaya tiyak na maswerte ang mga nakakita dito dahil bibihira lang itong mangyari. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.